Si Mylene Lilibeth Dizon ay ipinanganak noong September six, nineteen seventy-six. Siya ay isang kilalang model at aktres sa ating bansa. Naging bahagi siya ng A B S C B N Star Magic. Pagkatapos ay lumipat siya sa Kapuso Network noong two thousand three at naging bahagi ng mga palabas na Captain Barbell, Agawin Mo Man ang Lahat at Dyesebel. Sa mahigit sa dalawampu't limang taon sa industriya ay namamayagpag ang karera ni Mylene Dizon mula sa pagiging teen star sa youth-oriented show na Gimmick noong nineties. Nakatanggap din siya ng pagiging Best Actress mula sa Cinemalaya, Gawad Urian at Golden Screen Award dahil sa kanyang pagganap bilang si Joyce De Leon. Lumabas din siya bilang si Grace Maniego sa palabas na Budoy noong two thousand eleven at bilang si Fatima San Jose sa palabas na Kahit Puso'y Masugatan. Noong two thousand nineteen ay naging bahagi rin siya ng palabas na Sahaya at noong nakaraang taon naman ay sa palabas na Bilangin ang Bituin sa Langit. Sa ngayon ay kasama siya sa palabas na Huwag Kang Mangamba ng A B S C B N Network. Nagkaroon ng dalawang anak si Mylene mula sa dati niyang boyfriend na si Paolo Paraiso. Ito ay sina Tomas at Lucas. Sa kasalukuyan ay mga bata pa sina Tomas at Lucas. Madalas na magbanding ang mag-iina. Noong September two thousand twelve ay lumabas ang mag-ina sa isang cover ng B C Magazine. Madalas ring maglaro at magbanding ang magkapatid na sina Tomas at Lucas. Di rin malayong pasukin rin nila ang mundo ng pag-aartista dahil sa kakikitaan na rin sila ng magagandang hugis ng mga pagmumukha.